At sa mga sumunod na taon, ang obsession ni Anatoly ang tuluyang magtutulak sa kanya sa tinatawag na House of Human Dolls. Sa unang bahagi ng ating kwento, nakilala natin si Anatoly Moskvin, isang henyo at historian na unti-unting nilamon ng kanyang obsession sa mga patay at mga libingan. Ngayon, ipagpapatuloy natin ang kanyang kwento. Ang mismong sandali na nabunyag ang lahat. Taong 2011, sa isang raid ng mga pulis sa kanyang tahanan, natuklasan nila ang isang bagay na ikinagulat hindi lang ng Russia, kundi ng buong mundo. Isang bahay na puno ng mga manika. Pero hindi ordinaryong manika, kundi mga bangkay ng batang babae na binigyan niya ng bagong anyo. Ito ang tinawag na House of Human Dolls. Noong 2011, laganap ang mga ulat tungkol sa grave desecration sa Russia. Maraming Muslim graves ang nasira at ang iba'y tuluyang binaklas. Sa kasagsagan ng mga pangyayaring ito, agad na napunta ang mga hinala kay Anatoly Moskvin. Dahil kilala si Anatoly bilang cemetery expert, agad siyang sinundan ng mga pulis. Maraming article na rin siyang isinulat tungkol sa mga libingan. At higit sa lahat, lantad sa publiko ang kanyang matitinding pananaw at opinyon. Maraming radikal, minsan ay racist pa. Kaya't nang i-raid ng mga pulis ang kanyang apartment, inakala nilang makakakita sila ng mga dokumento o diaries na magpapatunay ng kanyang partisipasyon sa vandalismo. Ngunit ang kanilang nadiskubre ay mas nakapangingilabot kaysa sa inaasahan. Sa unang tingin, parang normal lang ang maliit na apartment. Medyo makalat at may mga libro sa sahig. Hindi na bago para sa isang historian na mahilig magbasa. Pero may mga bagay na agad nilang napansin. May mga life-size dolls na nakakalat sa buong bahay. May ilan na nakaupo sa sofa. May ilan na nakatayo at nakasandal sa dingding. Ang iba ay nakalagay sa shelves o sa sahig, natabunan ng mga kalat at damit. Mayroon pa sa garahe, nakatabi sa mga lumang gamit. Lahat sila ay nakasuot ng mga bonnet, mga dress, stockings, at ang ilan ay may make-up.
Sa una, iisipin mong koleksyon lang ng manika. Pero may kung anong hindi maipaliwanag na creepy sa kanila. Kaya't ipinagpatuloy nila ang kanilang search operation. Habang nililipat nila ang mga manika para makahanap ng papeles at dokumento, napansin ng isang pulis na may kakaibang tunog. Habang inaalog niya ang isa sa mga manika, may narinig siyang kalansing mula sa loob. Nagkatinginan ang mga pulis. Parang may nakatago sa loob. Baka mga ebidensya o illegal items. Kaya't nagpasya silang buksan ito. At doon nila nakita ang nakapangingilabot na katotohanan. Ang kanilang natagpuan ay hindi papeles at hindi rin gamit. Sa loob ng manika, naroon ang labi ng isang batang babae. Hindi ito ordinaryong bangkay sapagkat ito ay mummified. Nang makita ito, agad nilang sinamsam ang lahat ng manika sa apartment at dinala ang mga ito sa laboratorio. At doon lumabas ang mas nakapangingilabot na katotohanan. Lahat ng 26 na manika ay may laman na bangkay ng mga batang babae. Ang ilan ay 3 taong gulang pa lamang. Ang iba ay nasa 12 taong gulang. Lahat sila ay mga batang babae na ninakaw mula sa kanilang mga puntod. Pinahiran niya ng wax, nilagyan ng maskara, binalutan ng tela, at ang ilan ay nilagyan niya ng music box o voice box sa loob para kapag inalog, may maririnig kang tunog na para bang buhay sila. Isang twisted na paraan ni Moskvin para bigyan sila ng buhay. Para sa mga magulang ng mga batang ito, isang bangungot ang malaman ang nangyari. Marami sa kanila ang nagulat dahil ang akala nila naroon pa rin sa puntod ang kanilang mga anak. Sa loob ng maraming taon, dumadalaw sila, nagdadasal, nag-aalay ng bulaklak sa isang libingang wala na palang laman. Habang ang kanilang mga anak ay nakaupo sa isang apartment, bihis na parang manika, nilagyan ng pintura at wax, at tinrato bilang mga anak ni Anatoly. Sa interrogation, walang bahid na pagsisisi si Anatoly. Wala raw siyang ginawang mali. Hindi raw niya pinatay ang mga bata. Kinuha lamang niya ang mga ito mula sa sementeryo. Ayon sa kanya, gusto niyang bigyan sila ng pangalawang buhay. Naririnig ko silang umiiyak mula sa kanilang puntod. Ayaw nilang mamatay. Gusto nilang makasama ako.
Para sa kanya, ginagawa niya yon upang iligtas sila mula sa dilim ng kamatayan. At tinuring niyang sariling mga anak. Pinapaupo sa mesa, sinasamahan manood ng cartoons, at ipinagdiriwang pa ang kanilang mga kaarawan. Sa mata ng mundo, isa siyang halimaw. Isang taong lumapastangan sa mga bangkay ng mga inosenteng bata. Ngunit sa kanyang paningin, hindi siya kriminal. Para sa kanya, isa siyang ama na nagbabalik ng buhay at nag-aalaga sa mga batang matagal nang wala. Isang ama na nagbigay ng bagong anyo sa kamatayan, kahit sa pinaka-morbid na paraan. Noong 2011, matapos madiskubre ang mga bangkay sa kanyang bahay, agad na dinakip si Anatoly Moskvin. Kinasuhan siya ng 44 counts ng panlilinlang at paglapastangan sa mga puntod. Ngunit hindi na umabot sa regular na paglilitis ang kaso. Noong 2013, matapos ang serye ng psychiatric assessments, idineklara siyang may paranoid schizophrenia at iba pang mga malubhang karamdaman sa pag-iisip. Dahil dito, hindi siya pinayagang sumailalim sa normal na trial. Imbes, ipinadala siya sa isang psychiatric hospital para sa indefinite treatment. Ibig sabihin, mananatili siya roon hanggang sa masabing ligtas na siyang pakawalan. Habang nasa kustodya, marami siyang nakapangingilabot na sinabi. Isa sa ikinagalit ng marami ay nang harapin niya ang mga pamilya ng kanyang mga biktima. Sinabi niyang, "Hindi ko sila pinatay. Kinuha ko lang sila mula sa malamig na puntod. Ako ang nagbigay sa kanila ng bagong buhay." At parang sinisisi pa niya ang mga magulang na parang sila ang may kasalanan dahil hinayaan nilang mamatay at ilibing ang kanilang mga anak. Para sa kanya, wala siyang ginawang mali. Sa kanyang pananaw, siya ay isang tagapagligtas at hindi kriminal. Para sa mga magulang, isa siyang halimaw na ninakawan sila ng kapayapaan. Maraming pamilya ang halos mabaliw nang malaman na habang sila'y nag-aalay ng bulaklak sa puntod, wala na pala roon ang kanilang anak. Nasa bahay na pala ni Anatoly, nakaupo bilang manika. Mula nang dinala siya sa psychiatric hospital, sinasabing araw-araw siyang heavily medicated. Mahigit 20 gamot ang iniinom niya kada araw. Inilarawan pa ng kanyang mga magulang na para na raw siyang zombie. Ayon sa mga ulat, ilang beses din siyang binugbog ng ibang pasyente at maging ng ilang staff. Ngunit nanatili siyang buhay at patuloy na ginagamot hanggang ngayon.
Noong 2019, muntik na siyang palayain matapos sabihing bumuti na ang kanyang kondisyon. Pero sa huling second opinion ng ilang psychiatrist, sinabi nilang wala siyang pinagbago. Kaya't nananatili siyang nakakulong hanggang ngayon. Para sa maraming pamilya ng mga batang biktima, hindi sapat ang hatol. Naniniwala silang dapat ikulong siya sa bilangguan. O mas mabigat pa, kamatayan. Bilang hustisya para sa kanilang mga anak. Isa sa mga ina ay nagsabi, 9 na taon naming binibisita ang puntod ng aming anak at hindi namin alam na walang laman yun. Sa loob ng 9 na taon, nasa bahay na pala siya ng halimaw na yon. May isa pang pamilya na hindi na nakayang makita ang larawan ng kanilang anak matapos ang ginawa ni Anatoly. Ang sabi ng ina ay, 10 taon siyang nabuhay sa amin. 9 na taon siyang nasa kanya. Isang pahayag na naglalarawan ng matinding sakit ng mga naiwang pamilya. Hanggang ngayon, patuloy na naniniwala si Anatoly na wala siyang ginawang mali. Para sa kanya, ang mga batang yon ay kanyang mga anak at may pahintulot daw ng kanilang mga kaluluwa bago niya ilabas ang mga ito sa puntod. Ang sabi pa niya, kapag inilibing na ng mga magulang ang kanilang anak, tapos na ang kanilang karapatan sa katawan at tungkulin kong palayain sila. Isang paniniwala na nagpapakita kung gaano kalalim ang kanyang delusion. At ngayon, kahit nasa psychiatric hospital pa rin siya, may mga ulat na nakahanap siya ng kasintahan. Isang mas batang babae na nais niyang makasama at pakasalan kapag siya ay nakalaya. Nakakatakot man isipin, pero sa mga teorya, posibleng makalaya siya balang araw. At kung mangyari yon, hindi natin alam kung muli ba niyang uulitin ang kanyang nakakapangilabot na gawain. At iyan ang buong kwento ni Anatoly Moskvin, isang henyo, propesor at manunulat na tuluyang nilamon ng dilim ng kanyang isip. Hindi siya pumatay, pero ninakawan niya ang mga bata ng dignidad at binuhay muli ang kanilang mga labi, hindi bilang tao, kundi bilang mga laruan, mga manika. Isa ba siyang biktima ng sakit sa pag-iisip? O isang halimaw na hindi na dapat muling makalaya?
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang kwento ng krimen, misteryo at katotohanan. Sa bawat kwento, may bahagi tayong natutuklasan. Minsan totoo, minsan mahirap paniwalaan. Ako po si Kiz at ito ang Krimen at Katotohanan.